Dito si Dib sa Dibinan si Ninong Ry, guys.
Putang inang Ninong Ry yan. Nakatakay.
Anong ulam na? <laughs> Ang katake. Ang katake ni Ninong Ry. Glabo nga Ninong Ry.
Malabo, malabo.
Aksidente tata Ninong Ry, ngalot prime.
Kapdo, dugsol. Kataray na.
Kam kumami barbas mo Ninong Ry.
Pentel pen. Maday, ballpen.
<coughs>
Dapat sante. Saan ka?
Kataptapo ka na kalukong.
Ninong Ry.
Ray, ray, ay.
<laughs> Picturein ka ba?
Hindi na ko no, may dapat datoy.
Ninong Ry.
Gayon, gad gayon.
Abang ko i-chat-chat na dyan.
Ituloy ko ba lang din eh. Yung daw niya.
Nag-chat nila kay Con.
Bakla nga Ninong Ry.
Bakla ka di ba ako talaga?
Ninong Ry nga naging bakla.
Bakla.
Ako may trick may kinarandel, hindi may magluglug yan.
Dumog ka, boy. Madimi ito na ah.
Bakit? Sabihin ko?
Isumo nga lang ata ni ah, sa sa kagdumaw.
Yan ba, Ninong Ry? Bakla series.
Ibagam man kinita.
<laughs>
Nga agsan sa video.
Putang ina.
Sino yan?
Iba nang pala mukha ni Ninong Ry ngayon.
Ay, picture na.
May nakatagki ngayon. <laughs>
Ninong Ry. Ang baho ng pet mo, Ninong Ry.
Ibagam din din.
Nagapulite.
<laughs> Nakapultet.
Lumawat ang picture na Randel.